Ay, ikaw nga magpapalista?
Hindi ho, akin hong kapatid.
Ah, kapatid mo?
Oo.
Sige.
Hoy! Ano kayang palistang yan? Ba hindi mo ako nililista? Kita kita yan ang dumaan sa bahay namin. Nilalampasan mo na ako. Hindi man lang ako tawagan.
Ala, ay arihong inililista ko'y para lang sa, sa residente ng barangay.
Eh, anong tawag mo sa akin? Hindi ako residente natin barangay. Yan yata eh, may pinipili eh. Listay ako! Listay yung aking pangalan. Palakasan system lang yata yan eh. Bakit may reklamo ko sa kapitan?
Ay sigurado gang kayo magpapalista?
Abay, oo! Listay ako! Saka, lagay mo sa una ang aking pangalan, huwag sa uli. Para ako ang unang pipila.
Sa, ay ariho, inilista ko na. At kayo ho'y pumunta na maaga para kayo mauna sa pila.
A few moments later.
Kuya Alfie, ba't nandiyan ka pa?
Bakit?
Ay, nakapila na doon ang ngayon kapatid.
Ba't eh, yung kapatid mo ang pinapila mo doon? Hindi ikaw.
Ay, kaya ako nga siya pinalista eh. Para siyang pumila.
Kuya Alfie, ay bakit nariyan ka pa? Ba hindi ka pa pumila doon?
Nagbibigayan na ka ng ayuda doon? Siya, ako'y pupunta na doon at ako'y pipila na.
Ano gang ayuda ang sinasabi mo? Yung mga inilista ko kanina, nakasama ka, ay mga supot na magpapatuli.